Gusto nyong mamasyal? Tara, punta tayong Maynila. Ito nga pala yung araw na papunta kami sa mama ko dahil ang tagal na rin namin hindi nakapasyal.
Sal.
Sumakto kasi na walang pasok si Jody ng isang linggo kaya naisipan namin magpunta at para madalaw na rin namin ang puntod ng aking ama. Halos magdadalawang taon na rin kasi simula nung madalaw namin ang puntod niya.
Kaya
Kaya eto, excited sila na makita ang lola nila. Ganun na rin ang mga pinsan nila na ang tagal na rin nilang hindi nakikita. At syempre, bago natin makita ang Maynila, nandito muna tayo sa terminal ng bus at sumakay kami.
At
At habang traffic at nakahinto ang bus, nakita namin ang pagdaan ng L R T.
Ang ganda ng train.
O diba? Timing din ang paghinto ng bus.
At
Maya-maya lang matutunghayan nyo at makikita nyo ang ganda ng Heritage Hotel. Dadaan din tayo nun pagkatapos namin dito. O, ready na ba kayo? Nandito na tayo sa Maynila. Malapit na tayo sa Heritage Hotel. At ang next natin naman na madadaanan ay ang Manila Zoo. Walang kukurap. Sa mga oras na to ay hindi ko na magawang makapag-video pa ng iba guys. Alam nyo kung bakit? Kasi mga tulog na yung mga anak ko. Ang hirap mag-video. Sarap kasi ng tulog nila. Kaya ang next video ko ay nasa Quiapo Church na. Tara!
Ma, next time po.
Sa mga bus stop ng Ever, dito, Ever, dito, bus stop. Ayan.
Ang galing.
Hawak, hawak.
Siyempre, katedral yan.
Oo.
Sandigang Bayan.
Sakay ka.
Hinggang bayan.
At finally, malapit na kami kila Mama. Eto na. Sobrang saya ni Mama nang makita niya kami at ito nga, nagbanding agad sila.